Tito Bong, pahingan to.
Hey guys, morning. Pababa na po kami sa lupa ng sitio Pinaghipuan. Pag nakarating kami sa sitio na yon, ayun na. Maglilinis na kami sa aming ano, yun, pababa naman to guys, oh. Sobrang baba, oh. Puro kawayan naman ang ano. Pagbaba namin dito pa rin, Paul, grabeng dulas.
Tubo na pala yung nakabang eh.
Mayroon na. Mayroon na. Ayan, tubig, oh. Yung tubig na ito nakahanda na sa mga 5,000 tao dito sa sitio Pinaghipuan.
4 na tubo.
Di 4, di 5 yan?
Sige ba yan?
Mm.
4 lang.
Ah, 4 bang yan kalaki? Ah.
Balik lang ako konti sa district.
Ah, ganun. Yan. May tubig na po. 5,000 ang kapasiting tao na pwedeng ipasok sa 20 hectares. Kung hindi pa magkasya, dagdagan pa ng tao hanggang 10,000. Yan guys. Lumabas na ang tubo. Dati raw nakabaon. Ngayon, muntik pa malaglag. <laughs> Yan. Panay ulan, lumabas ang tubo. Mga kasamahan namin guys, nauna na. Pababa kami ng pababa sa gitna ng bangin ng lupa.
Pababa, pa pero nung paakyat, nag-iiwanan.
Oh.
<laughs> Ito na guys, may tubo na guys.
Ito na ang nawasa guys, nakapasok na. Talaga naman. <clears throat> Nakahanda na ito sa 5,000 tao na titira sa sitio Pinaghipuan. Kaya maghanda ang sitio Pinaghipuan guys sa amin dahil pag nakarating kami, bigla kaming maglilinis sa lugar na yon at magtayo na ng kubo. Yan guys, sobrang bangin ito. Oh. Wow! Gugulong tayo nito.
Ano, may kabahayan na pala nila. Kabila na.
Oo, puno na nga. Malayo pa yan sa atin.
Ang dami ng bahay ah.
Tinanong ko, nasa libo na raw ano dyan eh.
2,000 daw yan.
Dalawa na? Yung iba kasi mga kugon pambubong.
Ah, pasya na nga ng ano yan. Pasya na nga ng mga kandidato yan pag yung mga ganyan.
Guys, eh, dami ng tao.
Kasi sa mga buto nila.
Ang tao, bahay. Ang daming bahay, guys.
Pero hindi itong magiging access na ano, no?
Hindi, doon yun sa kabila.
Oo, kaya lang dito lang ito.
Surkatan lang to.
Oo.
Doon yung kalsada sa kabila.
Dito lang taga dinaan yung ano, yung tubo.
Tubo.
Ba't baka magulong yan sila dito.
Sino, si? Habang umuulan ng umuulan, lalong bumaba ng bumaba ang lupa.
Pisiksik lang.
Palalim ng palalim eh.
So, kasi dati hindi siguro ganitong ano.
Hindi, hindi.
Lumalalim na lumalalim.
Kaya nga lumalabas nga yung tubo.
Tinatawag niya erosion.
Ang bandang huli ito, anda naman ang tao, iiba na naman yan.
<clears throat>
Kasi madulas na todo naman sa iba naman dadaan yun. Yun naman ang lulubog.
Nag-ano na nga ngayon, nagpapalit na ang mundo ng kaibang ano.
Anyo.
Ang daanan, ito nga yung daanan siguro dati oh. Lumalim.
Oo nga, yan.
<laughs> Ba't dito?
Palalim ng palalim.
Gulong yun sila dito.
Yan sa amin, yung kalsada ganyan na dinadaanan na yung gano'n na kalsada, ay natapos na yung laging. Yung hindi man sinimintin, talagang yung lupa lang talaga. Ay sa tagal ng tagal, puta, lumagpas pa sa tao yung palalim ng palalim na dinaanan.
So guys, grabe kalalim to guys. Tarik. Sobrang tarik.
Siguro mga edad ko mga
Nakakatakot daanan.
18 yata kung 17.
Baka bigla kaming gugulong.
Puta yan, parang kanal lang ganyan daanan, oh.
Guys, oh.
Una lang kayo ah.
Ha?
Pababa ng pababa, matindi.
Yung dalawang babae. Yung dalawang, ano. Dapat may tungkod sila. Sino?
Dito naman, pabor sa pag-akyat.
Wala na tayo ang huli, di ba?
Ang
Hindi, nandun sa kay Bong.
Ay, nandun pa sila mo.
sibong.
Sa taas? Huwag na sila mag-isip na babalik pa. Dito sila.
Kaya nga. Kala ko nga, sumurrender na eh.
Ano ito? Nag-fix ng sobrang ganyan.
So guys, yung tubig oh. Talaga namang andito na yung nawasa.
Probinsyano, laban din talaga.
Ito, pababa naman tayo.
Probinsyano, laban. Mamaya ahon na.
Matindi ang adventure ni Paring Paul.
Oo nga eh. Sa dami ng pinunta natin, mukhang dito lang tayo sa pinakamahaba eh. <laughs> Narating namin ni George yung sitio pinagmina ay yung ano, pininyahan. Dito sa may San Isidro, grabe rin yun.
Oo nga no.
Oo, puro pinya naman ang tanim.
Ang daming pinya yun ah. Tayo ni Benji ba yun dati?
Oo.
Ah, ito, 0-0 pa rin.
Ito, mas matindi ito.
Kami.
Ang lalim. Talagang
Mga tagabulong. Ah, wala.
Puro kawayan guys. <laughs> Tadtad ng kawayan pababa.
Yan, dahil kawayan.
Nakakatakot, sobrang bangin.
Pag wala itong kawayan dito, landslide na to.
Ah, oo. Wala kawayan.
Si George ang ano eh, multiple kapitbahay natin eh.
<laughs>
Puta, kapitbahay sa Nagtanan Farm, nagkapitbahay sa Sambabin. Pag nakawa pa rito, kapitbahay pa rin.
Dito naman sa sitio pinaghipuan, kapitbahay pa rin.
<laughs>
Ayaw talaga umiwalay ha.
Ay, may wala eh.
Talagang dikit talaga.
Eh.
Di ang isasama natin mga tao, yung mga katulad din na atin.
<laughs>
Hindi masyadong seryoso sa buhay ba?
Hindi nagmamaoy.
Oo. Walang maoy.
Mahirap kasama yung mga nagmamaoy.
Oo nga, mahirap talaga.
Okay lang mahal paglasing.
<laughs> Ang mahirap, yung hindi lasing, nagmamaoy.
Matinding maoy. Matindi ito guys. Ang lalim ng bangin talaga. Oh, sus.
Puro kawayan.
Kunting pagkakamali mo lang.
May daan?
Laglag na.
Ay, yan yung sinasabing daan doon sa ano?
Hindi.
Sabi ko, puro kawayan tayo dito.
Hindi. Puro kawayan to guys. Nasa mga 500 meters itong lalakarin namin na pababa. Puro pababa, palalim, tarik.
Dito, puro kawayan naman.
Puro kawayan. Oh, matindi itong mga pinupuntahan namin lugar.
Napakalamig ng klima dito. Talagang hindi makakalusot ng haring araw dito.
Sobrang lalim ang bangin.
Sa lilim.
Oh. Maginaw, malamig ang lugar.
Meron na rin nabasa rito eh. Meron na nakaabang na tubo.
Ang oras guys, alas 8 may higit na, mag alas 9.
May tubig na yan.
Oh, matindi.
Ubo.
Bastos naman yung nagtaga sa tubo na yun. Walang utak.
Ito ang kalikasan na
Matindi ito guys.
talagang nasa sukal na ano, lugar.
Oh. Yan ang sa buong buhay ko ngayon ako nakaakyat ng ganito katinding lalim. Tubo pa rin. Tindi ng lalim, bangin.
Grabe na adventure natin dito.
Puno ng tadtad ng mga kawayan. Oh.
Lagyan nga pa ito ng windmill pa.
Saan?
Sabi ng anak niya.
Ah, ganun. Mm-hmm.
Sabi nga, ba't kumuha daw dito na may kaso pa daw to.
Sabi?
Lagyan daw ng windmill.
Mm.
Sabi niya, doon naman yun sa kabila.
Ibang lugar naman.
Kalapanta.
Ito. Ibang lugar. O, ito guys, paakyat naman kami.
Batangas, ano ka?
Ay, medyo mababa yung akyatin. Mga 200 meters lang makaakyat na kami. Ayan. Malapit na.
Uy. Dito na kami guys sa taas. Wow!
Yan oh, may mga
Grabe. Mayroon na nga.
Yung mga mohon.
Grabe kaganda.
Nasa mohon.
Ayun oh.
Ay, oo nga.
Iluti-luti na ito paring Paul.
Sabi, sinorvey na.
Oh. Survey na yan. Taga City nga ang nagsusurvey dito, engineering. Guys, pababa naman kami.
Magtatanim ka, papalitan mo ng tanim eh.
Uli. Dito kami sa mga
May mga langka na, at avocado.
matinding mga damo.
Kung gumusi eh, kapit ang mga ugat niya.
Ano ba itong klase damo ito? Ang puno nito parang tubo. Sa malalim naman kami. Guys. Hindi. Hindi talaga si Paring Paul. Palaban sa mga kadamuhan, guys. Kaya siguro sa dulo may makita kaming
Dami sambong.
o nga, tadtad na sambong ah.
Dito na tayo sa ano, pinakadulo.
Pag uwi natin, dala tayo ng marami.
Nasa dulo ng Bahaghari.
Ah, sa bag na hari na to.
Rainbow na.
Ah, okay.
Ito na yung binabagsakan ng rainbow. Andito na yung
Umakyat lang kami ng konti guys, bigla naman kami bumaba. Grabe. Malayo to guys. Oh, puro kugon at saka ano ba itong tawag ng isa? Ano ba tawag ito paring Paul? Parang tubo.
Tambo sa amin yan.
Ah,
Tambo.
talahib.
Ah, oo, talahib. Makakapal na talahib. Ito naman guys, pababa uli. Dito naman sa mga puno ng kawayan.
Bababa pa tayo ron, hindi na. Di sa kinain na natin.
Sa mga kawayan naman.
Ano sa mga lupa na natin tayo pupunta?
Wag muna, wag muna. Diretso muna raw tayo doon sa baba.
Ah, sa baba?
Oo, yun ang bilin.
Magmi-meeting?
Ay, hindi ko lang alam. Basta yun ang bilin na diretso muna daw tayo doon sa kubo. Bago daw tayo mag-declare ng linis.
Maglapit.
Ayan, dinig na natin yung ano nila. Ingay sa baba.
Gumagawa na ng kubong dalawa palapag. Wow! Kubo dalawa palapag.
Guys, andito pa rin ang tubig. Oh. Nakasubaybay pa rin sa tubig. Lalim to guys. Matindi itong pinasukan namin.
Wala na din.
Sumasagot sila kaya Bong.
May mga tae na ng kabayo ba to? Kalabaw. Oh. Ang kakapal ng talahib, guys.
Pagtag-ulan talaga, mga
Sobrang kapal. <laughs> Oy.
Ano yung lupa mo?
Oo nga.
Kalsada yan. Ha? Kalsada.
Hindi.
Ha?
Ito di ba dito tayo nagtusok?
Ayaw mo na. Doon. Doon mo na sunahan. Hindi pa atin yan. Ang kapal ng talahib. Guys. Oh. Yan. Magpaalam muna tayo doon. Yun ang sabi ni boss. Okay guys. Ilang minuto na kami dito sa Talahiban. Yan ang napapasukan namin dito. Matindi ito, guys. May nakita kami kaninang unggoy. Hindi ko lang napicturan kasi nga ang unggoy na yun kumakain ng saging.
Ito masarap ang ano, pang-asim.
Ito?
Alibangbang.
Ayun pala yun.
Oo, pang-asim sa ano.
Sinigang.
Yung alibangbang, sinigang. Kahit ano, sa karne, masarap yun niya.
Yan.
Sa kambing, sinampalukan. Di ba sinampalukan niya naman ang pamalit sa sinampalukan.
Ito,
Di ba, hindi ano, yung alibangbang.
Alibangbang.
Yung araw, yan ang pinang-aasim namin. Ang daming alibangbang dati, eh, wala na eh.
Oh?
Bayan.
Buti dito, meron pa eh.
Bayan. Okay, baba na kami. Oh, sige, okay, okay na yung pagkain dyan. Oo, okay na. Sige, okay, okay. Pagkain na pala dyan.
Kanya-kanyang gawa na sa kabundukan.
Dito natawa.
Oh! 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 Oh!
Natawa talaga ako dito sa anak ni Kuya Dane.
Oh.
Doon siya pababa talaga.
Oh!
Yung galon niya, saan ba yung galon niya?
Naiwan na. Oh! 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 Woohoo! Saan na kayo? Woohoo! Woohoo! Okay, thank you guys.